Magandang buhay, it's me again, your Ka Darwin T V. At ngayong araw nga guys ay magbubukas tayo ng alkansya ni Auntie. Titingnan natin kung magkano ang laman ng kanyang alkansya. So ayan si Auntie. Ready na magbukas ng alkansya. <laughs>
Ito namin lalagay.
Ah, ito nga pala yung alkansya niya mga idol. Napakabigat mga idol oh. Parang barbil.
At kinuha ko na nga pala dito yung alkansya ni Auntie na nakasabit. At halos walong kilo ata yung bigat nito mga idol. Kaya yan, masyadong nahihirapan ako magbaba dyan. At hayan, sulit nga, napakabigat nga ito mga idol. Yan, kumuha na nga pala ako dito ng itak para buksan ko. At habang binibidyohan ako dito ng aking pinsan na si John Espinola. Yan.
Ito.
Yun.
Namud ng ginto. Tara.
Ay, pinapuno kong ano? Gaman sa nga luto.
At ito na nga mga idol ang laman ng alkansya ni Ante. Dalawang uri lamang ang laman nito, sampung piso at ang twenty peso na barya. Inihiwalay na nga pala namin dito ang mga lumang sampung pisong barya sa mga bagong sampung pisong barya. At ang mga twenty pesos na barya naman ay amin nang pinagsama-sama. Habang nagbubukod na kami dito ay nag-uusap-usap kami kung magkano nga ba ang magiging total kung mabibilang na. Para sa aking palagay ay aabot ito ng sampu o hanggang labing isang libong piso. Pero ang tansya ni Ante ay aabot ito ng labing limang libong piso. At ito nga pala ang mga naipon sa kanyang bag, umabot nga pala ito ng dalawang libo.
two, four. Oh, iba yun na, G's. Bangladesh ini, Thailand.
Di ayaw la pag i-focus.
Thailand coins ini. Thailand, Thailand coins. Hmm. So yun nga mga idol, uh, sampung buwan nga pala ito pinag-ipunan ni auntie ng pakunti-kunti, hindi bultuhan yung kanyang lagay. Kung kailan niya lang gustong lagyan yung kanyang alkansya is malalagyan niya lang. So ayan, kasi kung araw-araw talaga siyang naglalagay, sigurado malaki talagang mailalabas na pera dito sa alkansya niya. Ayan. Ayan o. Madaming mga tag twenty, yung mga bago ngayon. Ayan. Yung isang supot na ito, sa isang libo po ito mga idol. Tag twenty. Ayan mga idol, ito na nga pala yung laman ng alkansya ni Ante. Yan, sa sampung buwan niyang pagtata-, paglalagay ng mga barya-barya dito sa kanyang alkansya, ito kanyang naipon. Ah, hindi naman siya gaano naglalagay mga idol, pero yan, sulit naman ang kanyang lagay. Umabot ito ng, ito kasi mga idol, isang libo. Yan, bawat supot, isang libo po yan. At nabilang ko na po yan. Meron siyang one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So ayan, hindi siya umabot ng sampung libo. Meron siyang nine thousand, nine thousand ninety. Ah, may ninety pesos pa dito natira. So ayan mga idol, sipag at tiyaga lang. Yan. Thanks for watching. Kaya kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel idol, please subscribe, like at mag-comment kaugnay sa inyong mga napanood ngayon. At yan, suporta lang. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pag-YouTube.